Kung gusto mo na siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong siya ay matatamaan at sobrang mababalisa sa kakaisip sa'yo ang partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang kung ikaw ay nasa kwarto mo na, umupo ka muna saglit dyan sa higaan mo. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti. At dapat wala kang ibang iniisip kundi ang mahal mo o ang target lamang. At pagkatapos ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta tawagin ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mo itong bigkasin ng pitong beses. At pagkatapos, pwede ka nang matulog. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual. Basta gawin ito bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong sobrang mababalisa ang partner mo sa kakaisip sa'yo. At ikaw palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. Kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya at kahit sa pagtulog niya, ikaw ang magiging laman ng puso't isip niya. At dapat palagi kang nakakonsentrate sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pagkatapos ay pwede mo na itong ibaliwala nang sa ganon ay mamangha ka na lang sa maging resulta nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin kung sa matagal na panahon ay hindi na tumatawag, text o chat sa'yo ang partner mo. Basta gawin mo lamang itong ritual, tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya. At paniguradong kukontakin ka niya dahil ikaw ang magiging laman ng isip niya. Basta magtiwala ka lang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.